Ayan mga kanoypi, yung puto, pansit, yan, soft drinks. Ayan, kainan na. <laughs>
Welcome home, Myka!
Ayan. Kain na, kain na. What's up mga kanoypi? Kumusta? Ako ayos lang at masayang masaya dahil nandito na yung aking pamilya, yung mag-ina ko. Nandyan na rin si Baby Myka Erica Española. Siyempre nandito na rin si Mrs. At ngayong araw, makikita nyo na yung mukha niya, kung sino yung kamukha niya <laughs> mga kanoypi sa aming tatlo. Yan. So, di ko lang alam kung tapos na siyang nagdidi kay Mrs. So, punta na natin para makita nyo mga kanoypi, no? So, tara mga kanoypi, punta natin si Baby Myka Erica. Yan. Pasensya na yung bahay namin medyo makalat, hindi pa nakapag-ayos si Mrs. Yan si Mrs. Musta ma?
Puyat.
Ha?
Puyat na naman.
Kumusta yung unang gabi?
Puyat nga eh.
Puyat? <laughs> Ayan na, si Bibi Myka mga kanoypi. Yan, tignan natin. Yan. Kung sino yung kamukha niya. Sino yung kamukha niya mga kanoypi. So dito sa ano, yan. Hello, kamo anak. Hello. Hello na. Ayan, nakikita nyo na si Baby Kanoypi. <laughs> Hello anak. Oh. Yan oh.
Gutom.
Gutom. <laughs> Naglalaro siya mga kanoypi. Ayan. Gamit-gamit niya na yung crib niya. Ayan. Naglalaro mga kanoypi. Myka! Yan. <laughs> Iyak na. <laughs> Gutom na naman mo.
Gutom na naman. Ah, gutom na naman.
<laughs> Ayan, maliit na maliit mga kanoypi oh. Parang magkasintangkad lang sila ng ganitong una, no?
Oh.
Ayan, karga na ni Mrs.
Namamalat yung mukha niya.
Myka! Myka! <laughs>
Nasisilawan. <laughs>
So, nakita niyo na yung aking anak, mga kanoypi. Diba? Sino yung kamukha niya? Si kuya niya rin yan. <laughs> So kagabi, si Rinyan yung nagbabantay sa kanya, binabantay niya sa crib. Ayan. So ngayon mga kanoypi, bali pupunta muna ako sa bayan at bibili lang ng konting paninda ni Mrs. dito sa tindahan namin. Ayan. Yung pinagtindahan dyan, ibibili ko na naman para may laman ulit itong tindahan niya. Ito, dire-diretso na siyang nakabukas kasi nandito na si Mrs. na magbabantay, di ba? Tayo bukas, mamamasada na rin ako. Back to reality na pasada vlog na naman. At ngayong araw kasi ngayon mga kanoypi, kuding ni Mia. Kaya rest day muna niya, nagpapahinga. <laughs> Kasi napagod din na ano, na pabalik-balik sa Bonuan, Binloc. Ayan. Pero buti na lang nandyan si Mia na naging tricycle ko. At may naging service ako na papunta doon, pabalik-balik mga kanoypi. Ayan o, may bisita si Bibi Erica mga kanoypi. Yung panganay naming kapatid.
Hi, bebe.
Yan. <laughs> Tulog si Maika. Yan.
Kaya taturog na ah.
<laughs>
<laughs> Turog-turog na na yan. Nagmaya turog na.
Ayan mga kanoypi, bali kunin natin yung pinaluto kong pansit. Sponsored by Kuya Ron De Leon at Ate Cathy De Leon from California, USA. Thank you so much ate at kuya sa sponsor. Ayan, bali kanina nagpaluto na ako. Ngayon pipikapin na natin mga kanoypi. Saktong-sakto yan, mamaya uwian na rin ng mga bata. Sila rin yan, Bentong, Budong, Chloe. Pero si Maning nasa Vizcaya. At si Bugard nasa school pa siguro. Nasa bayan yung school niya mga kanoypi. So gagamitin natin si Mia ngayon. Bali ang ginamit ko kanina yung motor ko na Wave. Ngayon si Mia naman. <laughs> Ayan. Saktong-sakto, nakatrapal naman na. Okay. Buksan ko lang tong pintuan mga kanoypi. Bali yung pansit na yon at puto. O welcome home ni Kuya Ron at Ate Cathy sa anak ko.
Thank you so much, kuya. Tara, tara mga kanoypi. Ayan mga kanoypi, nandito na tayo sa pagkukuhanan natin ng pansit at puto. Dito natin kukunin yan. Dito tayo nag-order kanina mga kanoypi. Ito yung puto ko.
Oo.
Dalawang klase ah.
Oo, assorted.
Ah.
Para matikman mo lahat mo.
Yun. Papatikman talaga ni ante ah.
Oh, puto pa, puto cheese.
Yun.
Oo.
Thank you, thank you.
Thank you, thank you din. Babalik.
Sa ulitin.
Pag natikman mo yan, ulit-ulitin mo.
Ayan. <laughs> Dito lang yan sa Diana's. Ayan mga kanoypi. Tikman natin tong puto pao. Ah. Dito na yung isa. Yan, para hindi matapon. Okay, kunin natin yung payong. Kaya, Uncle. Ayan. Ayan, Kuya Ron at Ate Kati. Kita nyo na yung sponsor nyo. <laughs> Welcome home sa aking anak at kay Mrs., di ba? Thank you so much, Kuya, Ate. Ayan, uwi na tayo mga kanoypi. Let's go, let's go. Let's go, let's go. Ayan. Mainit-init pa. <laughs> Mainit-init pa yung pansit.
Ayan mga kanoypi, kakatapos ko lang napadede si Baby Erica sa battle. Bumili ako kanina ng gatas doon sa bayan. Bali, kunti kasi yung nakukuha niya kay Mrs. na gatas. Kaya kunti-kunti, umiiyak. Pag pinadede ni Mrs., mamaya kunti, iiyak na naman. At nagugutom. Nung binilan ko kanina ng bona na gatas, ayos naman mga kanoypi. Yung ganyan kaliit na bottle niya, nakalahati niya agad. So ngayon, ang ganda na naman ng tulog niya. Tulog na tulog oh. Diyan, sa kulambo. Para hindi lamukin mga kanoypi. At ayaw niya yung maliwanag masyado. Nagigising. Kaya yan, nilagyan ni Mrs. ng tela dito sa taas. Tapos binigyan pa ni Mrs. ng sounds. Ayan. Inano nyo na tumutunog. <laughs> Kakatapos lang naglinis ni Mrs. dito sa bahay. Ngayon, malinis na naman. Bago na naman yung mga kortina. Inaantay na lang namin mga kanoypi yung mga bata na dumating. At sabay-sabay kaming kakain dito sa bahay. Nandun na yung kakainin namin eh. Siyempre, kailangan din ng pantulak. Meron namang soft drinks dyan. Diba? Okay, ganun lang yun na i-celebrate yung welcome home kay Baby Myka Erica Española. Ayan mga kanoypi, yung puto, pansit, yan, soft drinks. Ayan, kainan na. <laughs> Ayan na sila. Let's eat, let's eat.
Let's eat na daw, let's eat na.
Kaya na.
Let's eat pansit.
Let's eat na, let's eat.
Pawis na pawis ka. Oy. Hey!
Shout out. Kain. Sarap.
Kaya na, Supeng.
Nakaturog man ini, mayat ti kuana na yung posisyon na. Oh.
Ganda ng tulog ni Maika, no? You know, tulog na tulog. Kain na, kain na.
Welcome home, Maika.
Ayan. Kain na, kain na.
Kain na, kain na, kain na. Kain na, kain na.
Kain na,
Kain na, kain na.
Mama mo nga ay kan, madang, at ay Supeng. Tikman nga natin tong puto pao, mga kanoypi.
Masarap nga, no?
Eh, gusto mo, kaya mo sa pansit? Ha? Ikaw ang tiyan niya, ading mo ko.
Pansit. Umutaklong ko ako.
Hmm?
Utaklong ako.
Wala na akong bulsa.
Luting ngipon-ngipon na.
Oh, hugas mo. Masarap yung kwan, yung puto. Ha? Masarap. Masarap yung puto, Isay. Yan, kain na, kain na. Yan. Ayan, Kuya Ron at Ate Kati. Ito na. Welcome home. <laughs> Oh. Yan na, yan na. Go. Sige, Chloe. Si mama mo ay, kuan. Marta. Tinawag mo sana ah. Gi. Anong masasabi mo rin yan?
Dito ka, Chloe, oh.
Masaya mga kanoypi at nakabalik na yung kapatid ko at saka si mama.
Ayan si Chloe.
Expert.
Expert.
Madimod.
Dagiti di napintas sa kadwa. Man makipalanit.
<laughs>
Gawan ah.
Bakag Sharon da pa.
Sharon.
Sabi ko nito.
Eh, mga lang. Nakabidyo. <laughs> Uy, si Bentong, kumukuha na si Bentong.
Yay. Mun sa mama. Yun lang alam.
Dito sa gitna. Oh.
Tingag pala.
Oh. Badong.
Yo.
<laughs>
Sa akin to mga kanaypi boy.
Sa'yo na yan.
Opo. Sa bata yung kinuha ko kanina.
Antisuping. Ayan na si Budong. At yung mama niya.
Mangan manan mga Mangan manan mga kanoypi.
Yun. Langit. <laughs> Budong, langit.
Langit na langit.
Pagkain, no?
Ay, sa akin daw.
Si Chloe.
Si, anong pangalan mo?
Krishna.
Si, anong pangalan mo?
Stacy po yung pangalan.
Stacy!
Ay, garo daw, sa mga nakasay.
Anong pangalan mo?
Pugi.
<laughs> Ayan, tulog na tulog si baby.
Sulakan ka ng media hospital, madipahilahan.
Tulog na tulog, hindi niya makita mga kanaypi. Ano? Yan.
Okay.
Tulog na tulog.
Tinignan ko kasi sa baba.
Ano, masarap.
First bite.
First bite. Anong masasabi mo?
Ang sarap!
<laughs>
Tumiyok pa eh.
Ikaw?
Ang sarap mga kanaypi.
Totoo?
So, <laughs>
<laughs> Masarap? Sige nga. <laughs> Nahihiya ka ah. Santi mo, Joe?
Hindi pa butan.
Masarap?
Masarap talaga.
<laughs> Nahihiya ang kapatid ko mga kanoypi.
Thank you, thank you. Thank you, thank you sa merienda.
<laughs> Ayan, hatid natin doon sa bahay nila Chloe to. You know? <laughs> Ayan mga kanoypi. Sa kapitbahay. Okay, dito muna kayo, no? Ayan mga kanoypi, tikman din natin to. Ang sarap! <laughs> Mas masarap to mga kanoypi ngayon kaysa yung unang nag-orderan ko. Sarap. Masarap na. No. Tignan mo kayo kuan, Marta. Masarap na, Marta. Tay, masarap ba? Oo.
Ang sulit mo.
<laughs>
Malay.
Ano yan?
Take out.
Take out. <laughs>
Take out.
Sa kapatid kong isang mga kanoypi kasi nasa trabaho pa. Hindi pa dumating. At yung pamangkin ko. Yan. At least nairaos na naman, di ba?
Pamangkin mo.
Okay. Konting salo-salo.
Sino yan?
Pwede na yan.
Karawin.
<laughs>
Sino kaya na? Ito.
Anong pangalan mo?
Krishna Ikaw.
Hindi ako yan.
Krishna. Ayan mga kanoypi, nandito si Baby Erica. Kakatapos lang na pinalitan ni Mrs. Nandito siya oh. Ayan. Hello, Maika. <laughs> Gusto na naman magdidi ah. Maika. Ayan. Oh. <laughs> Nantok na mga kanoypi. Kaninang pinapalitan ni Mrs., umiiyak. Ayaw niyang magpapalit.
Ayan. Hello. Ah, yeah. <laughs> Ngingiti-ngiti rin ah. Maika! Hello, baby!
May ka daw, oh.
Maika! Ngiti ka na, ngiti. <laughs> Ayan. Nakaka-enjoy alagaan si baby Maika, mga kanoypi. May baby na naman kami dito sa bahay. Si Rinyan, nandun na sa kwarto niya, tulog na mga <laughs> kanoypi. Napagod. Nung natapos siyang kumain ng pansit, nagmerienda, yan. Nandun na sa higaan niya, tulog na. <laughs> So, pasensya muna dahil wala na namang shoutout ngayon. At busy pa si Mrs. na ano na sa mga gawain dito sa bahay dahil marami siyang inasikaso, <laughs> nililinisan. At isang buwan na natingga to. So, abang-abang lang sa mga ano, sa pag-reply ng comment nyo. Pag na-reply na yan, susunod shoutout na yan. Kaya antay-antay lang mga kanoypi, no. Pagpasensya nyo muna kami. Bali, thank you so much sa mga comment nyo na pag-appreciate sa lahat ng ginagawa ko. Maraming maraming salamat mga kanoypi. At sa mga tumulong, thank you, thank you so much talaga sa inyong bukal na puso na tumulong sa ibang tao. Kahit hindi nyo ako kaano-ano, nandiyan pa rin kayong tumulong mga kanoypi. Sumuporta sa amin. Thank you so much talaga. Wala na akong masabi sa inyo kung hindi thank you, thank you sa lahat ng tumulong sa amin na makauwi, makapagbayad ng bailing. Thank you so much. So, dito ko muna tatapusin ang vlog na naman. At abang-abang lang talaga <laughs> sa shoutout nyo. So, kita-kita na naman tayo bukas. Stay safe lagi mga kanoypi. I love you all and peace out.